Ayan guys, nandito po si Sikad Pilipinas sa Candelaria. Ayan po. Ayan, sir, ako nga po pala si JhessTV po.
Ay,
Ayan, ito po yung ano po, ah, sticker po.
Idikit po natin po.
Sige. Ayan, magdidikit po tayo ng sticker. Ayan, sila Kuya Bino, yo, sila Sir Jubes Casipong.
Nandito po yung isa sa taas, si Timo Motovlog.
Ah, opo, nag-ano na rin po sila nung nakaraan, no? Sa Masinloc po, opo. Ayan, dinidikit na po ni Sir ang ating sticker. Saan po kayo papunta niyan, sir?
Ah,
Pa Santa Cruz?
buong Pilipinas po yung inikot ko pero ipopost ko muna to then saka po ako magte-take off ko. Papunta ko po.
Santa Cruz po.
Ipopost ko muna to mga picture ko.
Nandito po tayo ngayon sa harap ng munisipyo ng Candelaria, Zambales.
Ipopost ko muna to.